Hindi pa masyadong malaki. Ah. Yan ho mga kaibigan. At ito po, ito po yung mga bago natin, no? Kasi uh, we are starting to build, no? To plant and uh, the bonsai which is Argao. Ito po ay Argao Taiwan. Mga kaibigan, uh, may uh, bago tayong uh, dating, no? Bagong dating po ito sa atin, no? Ito po 'yon. Nasa three years na po ito mga kaibigan, hindi pa masyadong malaki. Ah. Yan ho mga kaibigan. At ito po, ito po yung mga bago natin, no? Kasi uh, we are starting to build, no? To plant and uh, the bonsai which is Argao. Ito po ay Argao Taiwan ho mga kaibigan. Uh, pinapatong natin, pinasakay natin sa bato para uh, in order to grow in the future like this. Ganito na yan sila, no? Ito, unti-untiin natin to kukunin pag andito na yung mga ugat, no? Dito na ang mga ugat niya. Pag ito ay lumaki, ito po ay uh, tinatawag natin na uh, roots exposed, no? There is a root uh, exposure na mangyayari dito po sa atin. So, pag dito na yung mga ugat niya, dito na. So, kukunin na natin ito. Unti-untiin natin pag anuhin. So, ito na yon, no, sila. At uh, marami pa tayong ano dito mga kaibigan. Ito, ito yung mga bagong plant natin. At the same time, ito po ay okay na po ito, no? Nasa in good condition na po ito. Uh, buhay na ho, no? So, inano na lang natin, tinitrim na lang natin ito para uh, magiging ano po siya, no? Magiging ano po siya mga kaibigan. Uh, okay pagdating ng panahon. So, dito yan natin ilalagay, no? Ito po yung ano natin kahapon. Ito po yung ginagawa natin kapag wala tayong ginagawa sa buhay. Ito po yung kinaababalahan po ng iyong lingkod, ho, mga kaibigan.
Mahilig lang ako sa tanim, no? Because uh, lumaki po ako sa being a farmer, no? So ito rin, naka ano na rin siya sa bato, no? Pero ma-, medyo matagal-tagal na ho ito, no? Medyo matagal na ho ito. Ito mga bago ito, ito mga bago ito, mga bonsai materials natin. Ito may nangka dito mga kaibigan. At ito, ito yung bago bigay po ni Chip sa atin. Ito yung uh, chestnut, no? Dalawa po yun pinag ano natin, no? Pinag uh, dikit yung dalawa at uh, pinapatong natin sa bato. Baka nagtataka kayo kung bakit uh, may ganito. Ang explanation po nito mga kaibigan, in order for us to know na ang uh, aking idea po, bago, bago sumibol dito yung mga ugat niya, bago dumating dito, hindi na siya maano, no? Kaya kasi pag tanggalin natin ito, they will uh, ano, maano ang kanyang uh, tubo. Kaya nilagay natin muna dito, no? Ito po yung chestnut. So marami pa tayo dito. Ito po ay uh, baliti at ito naman argao, no? Ito yon. Ito buhay na ito. Kunting kimbot na lang to mga kaibigan, no? At dito marami tayo dito mga kaibigan. Ah, bago lang katulad nung una nating pinakita. Yan. Ah, yan. Hindi natin makalimutan yung okra. Ang dami dito. Dito pa sa baba, no? Ito ay hibiscus, may durian tayo, bubunsayin natin rin. Ito mga bago rin ito lahat, no? Mga materials pa lang ito, bagong-bago pa lang. At dito naman, mayroon tayong ano dito, yung tinatawag nating uh, niyog, no? May niyog tayo. Oh. Ito po yung nakuha natin doon kasi bumaha yung kanal, no? Kinuha natin. Sayang. At dito may ibon ho tayo, inaalagaan, yung alimukon ho. Ah. At hindi tayo magpapahuli ng mga herbal, no? At may baliti tayo bagong uh, pinag-ano natin at mga okra, no? So yan ho mga kaibigan ang pinag-aabalahan natin sa buhay, kasi ang dami ho nating mga ginagawa, no? Yan. Habang tayo po ay nandito sa post, uh, pag uh, galaw-galaw na naman tayo minsan. At ito, ito yung mga snake plant na kung saan ito po'y mabuti sa tinatawag nating pungsoy. Yung mahilig sa pungsoy dyan. At ito, di ba? Ito po yung mga lalong-lalo na itong snake plant ay magbibigay ng bulaklak. Mabisa po ito, no? Ma, ano po ito sa pungsoy. Kung mamalayan ninyo na bakit kayo nagtataka na every ano po, every hotel, hindi kayo makakakita ng ganitong mga bonsai. Ang nandito sa loob nila, ito yon, snake plant. So ito yung bago natin, no? Ito, ito yung bago. So